Akin na sabi yung negatibo eh.
Bitawan mo!
Pati ang pera akin yan.
Pare, ano bang kaguluhan niya? Baka pwede naman natin pag-usapan yan eh.
Pare, hindi mo lang alam kung ano-anong kawalangyaan ang pinagagawa nito.
Ah, pala, ha?
O bakit mo pa sinaktan? Pinipigilan ko na nga kayo eh.
Ba't ba nakikialam ka, ha?
Ikaw ah!
Anong nangyayari rito?
Ewan ko, kararating ko lang.
Pare, ano talaga nangyayari rito?
Kayong nauna dito, akong tatanungin ninyo.
Sabihin mo kung ano nangyayari rito. Kasi may niluluto ako, baka masunog eh.
Ano ha? Lalaban ka pa?
Cute-cute mo.
Sarap ng araw.
Cute-cute talaga na anak ko.
Alam mo yung morning sun, kailangan talaga yun ng baby.
Siyempre.
Correct.
Ay, nagugutom na siguro yan.
Padede mo na, padede mo na. Nasaan na yung gusto ni baby? Yan. Diba?
Alam mo, okay mga formula milk na yan. Kaya lang dapat pa rin nating tandaan at huwag kalimutan na breast milk is still best for daddies. Este, babies! Ano ba yung pinagsasabi ko? Kasi naman, wala naman akong baby pinapanay si daddy. Ay, naku, baby, halika na. Ay, naku, ayoko na talaga magsalita. Ano ba yan?
Yung pera, dala mo. Yung mga negatibo.
Andito. Sexy mo. Pera.
Akin ang negatibo.
<laughs> Kaliwaan.
Sabay, ah. Ngayon, wala ka na mapanghawakan sa akin.
Bakit? Dahil ba nasa iyo ng ibang negatibo?
Anong ibig mong sabihin?
Ang pagkakaalam ko kasi, eh, mas maganda kaya ta dito.
Walang iya ka talaga.
Makukuha mo lang ito kapag ako na ang presidente ng Homeowners Association.
Akin yan! Hoy! Akin yan! Akin yan eh! Akin yan!
Huh?
Hoy! Teka! Walang iya ka talaga! Akin na yan!
Marunong pala mag-ballroom sila Mr. Ilaw at si Makoy, oh.
Ha?
Ayan, oh.
Hmm?
Bitawan mo! Sabi ng tigil!
Akin na yan!
Teka, parang hindi naman nagbo-ballroom. Mukhang parang nag-aaway ah.
Nag-aaway? Ha?
Sandali, punta ako ah.
Uy, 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 uy.
Daddy, ingat ka. Daddy, ingat!
Akin na sabi yung negatibo eh!
Bitawan mo!
Pati ang pera akin yan!
Pare, ano bang kaguluhan niya? Baka pwede naman natin pag-usapan yan eh.
Pare, hindi mo lang alam kung ano-anong kawalangyaan ang pinagagawa nito.
Ah, pala, ha?
O bakit mo pa sinaktan? Pinipigilan ko na nga kayo eh.
Ba't ba nakikialam ka, ha?
Ikaw ah!
Anong nangyayari rito?
Ewan ko, kararating ko lang.
Pare, ano talaga nangyayari rito?
Kayong nauna dito, akong tatanungin ninyo.
Sabihin mo kung ano nangyayari rito. Kasi may niluluto ako, baka masunog eh.
Ano ha? Lalaban ka pa?
Makoy, meron sana akong hihilingin sa'yo eh.
Ano yun?
Pwede bang ibalato mo na sa akin si Daisy?
<laughs> Yun lang pala eh.
Thank you. Thank you, thank you.
Please, huwag.
Betty, kunin mo yung bata.
Di mo parang awa mo na. Maliit pa ang anak ko. May pamilya akong tao.
Oo nga naman, Timo. Maawa ka naman kay Daisy. Isa siyang ina. Inaasahan siya ng kanyang anak. Ako, wala akong anak. Kung panandali ang kaligayahan lang ang hanap mo, isasakripisyo ko ang sarili ko. Mm.
Dakila ka, Betty. Hindi kita type. Tumbi ka dyan. Daisy.